Maaari kang humingi ng tulong sa ating mga mamamayan. Siyempre, andyan sila na handang tumulong sa'yo.
At dati, yung buhay ng ganito, yung kapag tumatanda ka na, hindi ko pinapangarap ang ganitong buhay na kapag hangga't kaya mo pang magtrabaho, malakas ka pa at bata ka pa, na pwede ka pang mag-work, maghanap buhay.
At andyan din si Divine Tetay. Dahil kada tamang sagot mo, may pa-blessings ang ating mga tiktropa. Eto na nga, bibigyan ka namin agad ng clue tungkol sa tiktropang 4 na taong nagsustento sa jowa, pinangakuan ng kasal at nauwi sa wala.
Why not? Kailangan kang maghanap buhay para sa sarili mo at para din sa pagtanda mo at sa mga ibang kailangan ng ating mga anak.
At para mag-idea ka, ipapakita namin sa'yo kung paano nauwi sa wala ang kanyang love life. Aha, kaya naman ito na mga tiktropa na kailangan mong i-match mula sa Taguig City.
Kapag may
Ito na si Francisco Ortiz Jr.
kailangan sila, pwede din tayong tumulong or else kung sila ay nagwo-work na, syempre sila naman ang tutulong sa atin.
Ako rin, babe.
Actually, hindi naman natin kailangan ang suporta nila.
Sige, ikaw na mauna.
Hindi naman natin i-force na humingi ng suporta sa kanila.
Sabay tayo. Ah, sige. Sabay na tayo. Okay, 1, 2, 3, go!
Ang sa akin lang, yung responsibilidad nila bilang isang anak ay kailangan ay may kusa sila na magbibigay sa kanilang mga magulang.
Kasi ang laki na nung investment mo sa akin.
Kahit sino pa, kahit sino pang mga anak o magulang.
So, nakapagpatayo na ako ng laki mong bahay, nakapagpago na
Huwag nating i-force ang ating mga anak na magbibigay kung may sahod na sila. Huwag natin silang presyuhan. Hayaan na lang natin sila kung magkano yung kayang ibigay, lalo na kung may baby sila na nagbumibili ng mga gamit ng kanilang mga anak. Tayo namang mga matatanda ng ating mga magulang, lola at lola, na kailangan nating mag-budget para sa ating mga sarili.
Dave? Sino Dave ang hinahanap mo? Ay, excuse me, parang familiar yung damit mo na sinend mo sa akin sa Messenger. Ito ba? Ikaw ba yan, Dave?
Kailangan nating mag-impok para sa ating kinabukasan dahil kapag tumanda tayo, syempre, huwag tayong mag-expect sa ating mga anak kung tutulungan tayo, lalo na kung sakto-sakto lang ang kanilang kinabubuhay.
Naku, akala ko ba, lalaki ka. Oo naman. Nakakagulat ka naman. Niloko mo ata ako eh. Hindi kita niloloko, totoo. Lalaki ako, tama yung sinabi mo, Dave. Ako si Divine. Divine. City, eksena na rin si Ambrosio de Sua Jr.
Pero yung mga kusang loob na dapat hindi natin
Action! Hi, Dave.
makakalimutan yun, na kailangan nandyan yung responsibilidad na bilang isang anak sa ating mga magulang.
Sa akin, kamusta ka na? Ambrosio, ikaw pala yan, Ambrosio.
And hanggang dito na lang at nagluluto na tayo ng lunch.
Honey, honey. Although nga pala, inaayos ko na yung ilaw natin para sa solar kasi ito eh. Teka lang. Honey, honey, sino to?
Bye-bye!
Si Ambrosio.